Sa nakaraang kwento natin ay pinatulog na ni Chonok si Jinsung gamit ang kanyang Edeya at nang makatulog na siya ay hinalikan naman siya ni Seyon. At sa pagpapatuloy ng kwento, pagtapos mahalikan ni Seyon si Jinsung ay kaagad naman niyang pinalabas ang kanyang Edeya upang siya na ang bahala magprotekta sa mga bata pati na kay Jinsung. At lumipat ang eksena kina Teacher Ayong at dito nagulat sa kanya ang isang sundalo aniya na nagawa na nilang selyohan ang lahat ng malapit na tore sa kanila at dagdag niya pa na nagawa nila yon dahil sa tulong niya at pinasalamatan niya ito. Hindi naman tumugon si Teacher Ayong sa kanya bagkus ay malalim ang kanyang iniisip at ayon sa kanya na isang araw na ang nakalipas simula noong nag-umpisa ang palugit na ibinigay ng lalaking may kaliskis at napagdesisyonan niya naman na kailangan niya ng magmadaling pumunta sa kung saan man naruroon sina Jinsung na tore. Kaya naman lumakad na siya at habang naglalakad siya ay naisip niya na ang lahat ng kanilang kasapi ay abala sa pagseselyo ng tore at pagdedepensa sa lugar na kung saan man ang tore. Naisip niya naman na tutulungan niya ang kanyang mga kasamahan subalit kung gagawin niya yon ay manganganib naman ang buhay ni na Jinsung. At dito pumasok siya sa gymnasium at binati naman ni An Sung-ho si Teacher Ayong. Bigla namang sumigaw si Hiwa Mata na kailangan nilang sagipin sina Jinsung at ang kanyang fiancé at dagdag niya pa na sa lahat ng nandito ay matutulungan nila ito. Pagkarinig ni Giyong ng sinabi ni Hiwa Mata ay napahawak naman ito sa kanyang ulo at pinatahimik niya ang Hiwa Mata at iminungkahi niya na tumahimik muna siya kahit ngayon lang. Sinang-ayunan naman ni Juya ang sinabi ni Hiwa Mata. Nagpasalamat naman si Teacher Ayong sa kanilang lahat dahil sa tulong nila. Sinabi ni Teacher Ayong sa kanila na kagaya nga ng sinabi ni An Sung-ho na sina Seyon at Jinsung ay nahaharap ngayon sa panganib at tinanong niya naman ang mga ito na kung ano ba ang nalaman nila patungkol sa mga tore. Tugon naman ni Sung-ho sa katanungan ni Teacher Ayong na sa pagkakaalam nila ay wala pang nakakagawang makalabas sa tore sa ngayon. Tugon naman ni Teacher Ayong na ayon sa kanilang natanggap na impormasyon sa ngayon ay mayroong pinadalang mga scout ang ibang bansa upang pumasok sa tore subalit naubos silang lahat. Mayroon pang bansa na nasa 80% na ang namamatay pagtapos nilang pumasok sa tore at nangyari lamang iyon sa loob ng isang araw at tinanong niya ang mga ito na kung naiintindihan ba nila ang sitwasyon na kinakaharap nila ngayon. Dagdag niya pa na ang misyon nilang ito ay napakadelikado at limitado lamang ang impormasyon nila patungkol sa tore. At ang tanging nalalaman lang nila patungkol sa tore ay mas tumataas at lumalaki ito sa loob ng kada isang oras. Napag-alaman din nila na kung ang lahat ng pumasok sa tore ay namatay na ay babalik ang tore sa orihinal nitong taas at laki. Tinanong naman ni An Sung-ho na kung gaano ba kataas ang tore na pinasukan ni na Jinsung. Sagot naman ni Teacher Ayong na ang taas ng tore na pinasukan ni Jinsung ay nasa 30 hanggang 40 na palapag at dagdag niya pa na parang nagawa namang makaligtas nila dahil hindi man lang nadagdagan ang taas ng tore. Sinabi naman ni Sung-ho na alam niyang makakaligtas si Jinsung dahil malaki ang kanyang tiwala sa kanya.
Iminungkahi naman ni Teacher Ayong sa kanilang lahat na umalis na ang gustong umalis dahil buhay na nila ang nakataya sa ngayon. Sinabi naman ni An Sungho sa kanya na hindi sila aalis dahil nakapagdesisyon na silang lahat. Sinabi naman ni Teacher Ayong sa kanya na pwede na silang tumigil simula dito ngayon at ipinaliwanag niya na napag-alaman na nila na ang may pakana ng mga tore ay nagtataglay ng disaster level na Edeya at ang ibig sabihin lang noon ay mas delikado pa ito kumpara sa 3S na ranggo ng Edeya. Bigla namang pumunta si An Sungho sa kanyang harapan na siya namang ikinagulat ni Teacher Ayong. At dito sinabi ni Sungho sa kanya na sa kanilang batalyon ay marami ng tao ang namatay ang kani-kanilang mga pamilya at bigla namang nagsalita si Juya Ania na noong panahon na umatake ang dambuhalang leon na may pakpak ay narinig niya na mayroong isang lalaki na nagmula sa kanilang batalyon na linabanan ang dambuhalang leon na may pakpak at pinasalamatan niya ang lalaking iyon dahil ayon pa sa kanya na nagawang makaligtas ng kanilang pamilya dahil sa lalaking lumaban sa dambuhalang leon na may pakpak. Sinabi naman ni Teacher Ayong sa kanila na naiintindihan niya ang mga ito subalit ang nagaganap sa ngayon ay sadyang napakadelikado. Nagsalita naman si Sungho at ayon sa kanya na hindi na nila gusto pang may mapahamak na miyembro ng kanilang pamilya at dagdag niya pa na hindi sila mamamatay sa misyon na ito. Masayang sinabi niya naman na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang masagip lamang ang bawat pamilya. Minungkahi naman kaagad ni Sungho na maghanda na sila. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay lumabas na sila at dito tinawag ni Giyong ang Hiwa Mata at tinanong naman siya ng Hiwa Mata na kung ano ba ang kanyang kailangan at minungkahi niya na hindi sila dapat mag-away dahil sa ngayon ay dapat silang magtulungan. Tinanong siya ni Giyong na kung nasaan na si Sunghwa. Nagtatakang tanong naman ni Hiwa Mata na hindi ba ang kanilang batalyon lang ang nandito sa ngayon. Napaisip naman si Giyong at napahawak sa kanyang leeg sabay sabi niya na tinanong niya si An Sungho patungkol kay Sunghwa at dagdag niya pa na kakaiba lang ang nangyayari ngayon. Lumipat ang eksena sa ating bida at dito ginigising siya ng paulit-ulit habang may pumapatak na tubig sa kanyang pisngi. Paulit-ulit siyang ginigising ni Chonok habang umiiyak ito at nagmamakaawa na magising na siya. Bigla namang tumayo si Jinsung at tinanong niya si Chonok na kung gaano ba katagal ang kanyang pagtulog. Bigla namang napahagulgol ng iyak si Chonok at humihingi ito ng paumanhin ng paulit-ulit. Nang magkawisyo na si Jinsung ay bigla naman siyang nagulantang dahil nakita niya ang mga batang umiiyak at natatakot na. Sumigaw naman na patanong si Jinsung na kung ano ba ang nangyayari kung bakit nagsisiiyakan ang lahat. Umiiyak naman na tugon ni Chonok na humihingi siya ng paumanhin dahil sinabi ng kanyang mommy na huwag siyang gisingin subalit ginising niya pa rin ito. Pinatigil naman siya ni Jinsung sa paghingi ng tawad at minungkahi niya na sabihin na sa kanya kung ano ang nangyayari. Nagulat naman siya dahil narinig niya ang tinig ni Seo na nagsasabi na wala namang ginawang mali ang kanilang anak dahil sinabihan niya naman itong huwag siyang gisingin.
At dito nakaupo si Seon sa dambuhalang halimaw at pabirong sinabi niya na kung may sasabihin siya na hindi maganda patungkol sa kanilang anak ay papatayin niya ito. Nang makita ni Jinsung si Seon ay napasabi na lang siya na wala siyang ideya kung gaano na siya katagal natutulog at pinagmasdan niya si Seon na hindi na maganda ang kalagayan. Tiningnan niya naman agad ang kanyang cellphone at dito alas 6:10 na ng gabi at muli niyang tiningnan si Seon at sa isip-isip niya na 10 oras na silang pinuprotektahan ni Seon nang walang pahinga habang si Seon naman ay bumaba na mula sa dambuhalang halimaw at maya-maya pa ay bigla na lang itong natamba at mabuti na lang ay nasalo siya ni Jinsung. Nang makita ni Jinsung na nanginginig na ang kamay ni Seon ay nagulat naman ito at sa isip-isip niya na napasobra ang tulog niya. Minungkahi naman ni Seon sa kanya na ayusin niya ang kanyang mukha dahil hindi bagay sa kanya at kaagad niya namang sinabi na sinabihan niya na ito kanina na siya na ang bahala at magtiwala sa kanya para naman makapagpahinga siya. Nagalit naman si Jinsung sa kanya at sinabi niya na sana ay ginising niya siya kanina pa bago mangyari ito sa kanya. Pinatahimik naman siya ni Seon sabay tanong niya na nagagalit ba siya dahil pagod na siya. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na hindi yun ang ibig niyang sabihin. Tugon naman ni Seon sa kanya na hayaan muna siyang magpahinga at siya na muna ang bahala sa ngayon at nawala na nga ng malay si Seon. Hinayaan naman ni Jinsung na mahiga na muna si Seon upang makapagpahinga ito. At dito may biglang lumabas na dambuhalang halimaw na tinatawag na Tyrannosaurus habang si Jinsung naman ay lumalabas na ang pisikal na murderous intent niya dahil sa galit na kanyang nararamdaman at nang walang ano-ano'y bigla na lang umatake ang Tyrannosaurus gamit ang buntot nito at sinalag naman ito ng kanyang murderous intent. Pagtapos nun ay napasigaw naman ang Tyrannosaurus dahil napinsala siya sa kanyang pag-atake habang ang ating bida naman ay wala man lang naging reaksyon na pinagmamasdan ang dambuhalang halimaw sa kanyang harapan at umaapaw siya sa kagustuhang pumatay. Maya-maya pa ay binalutan muna ni Jinsung ang mga bata kasama na siya ng kanyang pisikal na murderous intent at sa isip-isip niya na dahil nagamit niya na ang kalahati ng kanyang lakas sa kanyang katawan upang magpatuloy sa paglalaban at ngayon ay kinukulang na ang kanyang lakas ng pag-atake at naiisip niya rin na hinding-hindi nila magagawang makalabas dito kapag may pumipigil sa kanya na parang pinupusasan siya at mayroon namang hininging pabor si Jinsung kay Chonok. At tinanong niya si Chonok na kung kaya niya bang baguhin ang kanyang nararamdaman at gawin itong hindi masaya. Nagulat naman si Chonok dahil sa tinanong ni Jinsung sa kanya dahil nakita niya na hindi nakaaya-aya ang ipinapakita ni Jinsung at maya-maya pa ay inatake ng Tyrannosaurus ang nagsisilbing proteksyon nila. Sinabi naman ni Jinsung na dalian niya na. Kaagad namang naghanda si Chonok upang gamitin niya ang kanyang ideya sa ating bida at nang walang ano-ano'y bigla niyang ginamit ang kanyang ideya.
Pagtapos magamit ni Chonok ang kanyang ideya kay Jinsung ay naramdaman niya naman ang pumipigil sa kanya na parang posas at bigla siyang kumawala dito. Habang ginagawa niya yun ay napasigaw naman siya at nang makita yun ni Chonok ay nag-alala naman siya kay Jinsung. Bigla niya namang hinawakan ang braso ni Chonok at minungkahi niya na ulitin niya ang kanyang ginawa at sumang-ayon naman si Chonok at kaagad niyang inulit ang kanyang ginawa at dito nakawala na nga siya sa pagkakagapos sa kanya ng murderous intent na tila ba ay pinipigilan siya nito. At nang matapos yun bigla namang umilaw ng pula ang kanyang mata at sa isip-isip niya na napakapayapa na sa ngayon ang kanyang utak na tila bang humiwalay ito sa kanyang katawan. At nakita niya naman ang mga pulang bagay at napatanong siya sa kanyang isipan na kung ito ba ang murderous intent at naisip niya naman na hindi kaaya-aya ang murderous intent na ito. At dito may bago na naman siyang ideya na tinatawag na planned murderous intent na mayroong ideya rank na 2 S at 3 plus. Ang ideyang ito ay ginagawang yelo ang kanyang kamalayan sa sarili kahit na ang kanyang murderous intent. Matagumpay niya namang nakuha ang kakayahang gumawa ng malinaw na paghatol sa pamamagitan ng pag-aaral na kontrolin ang kanyang emosyon. Alam niya na sa ngayon ang kanyang limitasyon at magagawa niya ng ma-off ang kanyang ideya kung kailan niya man gusto. Pagtapos noon ay pinasalamatan naman ni Jinsung si Chonok at sinabi niya na kung hindi dahil sa kanya ay hindi magiging posible ito, sabay hawak niya sa ulo ni Chonok. Kaagad naman siyang naghanda ng pag-atake at dito habang kinakagat ng Tyrannosaurus ang proteksyon ni na Jinsung ay bigla naman itong nagulat at maya-maya pa ay may biglang lumabas na maraming matutulis na bagay mula sa loob at direktang natusok ito sa katawan ng Tyrannosaurus at ang tawag naman sa kanyang ideya na ito ay Kraken Mode na may elementong cold na mayroong overall combat ability na 2 S at 3 plus. Hindi pa nakontento si Jinsung ng kanyang pag-atake at kaagad niya pang sinundan ito. Nagulat naman ang mga bata dahil sa pangyayaring yun. Pagtapos ng kanyang pag-atake ay naisip naman niya na gamit ang bago niyang ideya ay magagawa niyang matapos ang toreng ito. Mayroon na lamang 13 na malalakas na halimaw ang nandito sa tore. Nag-alala naman si Chonok kay Jinsung at tinanong niya na kung siya nga ba talaga yon. Hindi naman siya pinansin ng ating bida at kaagad niyang tinawag ang kanyang sandata na si Omni, subalit mayroon siyang naalala at tiningnan niya si Seyon at bigla niya namang inutusan si Omni na protektahan niya muna sina Seyon at ang mga bata at kaagad namang binalutan ang mga ito ng pisikal na murderous intent. Pagtapos noon ay bigla niya namang pinalabas ang kanyang ideya na tinatawag na Murder Support Skeleton Chain Web at bigla namang nagsilabasan ang mga malalaking buto. Ang kakayahan naman ng ideya niya na ito ay magagawa niyang mapigilan ang lahat ng nabubuhay na mga nilalang maliban lamang sa kanya at pwede niyang gawing sandata ang mga butong ito. Hinawakan niya naman ang isang buto at sa isip-isip niya na ayos na ang ganitong sandata.
Ang tawag naman sa buto na kanyang kinuha ay Bihyunjis Rib na mayroong Edeya rank at overall combat ability na A at 3+. Isa ito sa maraming tadyang ng hari ng lahat ng mga multo na si Bihang. Mas nagiging doble ang talas nito kapag umaatake siya at mas nagiging mahaba ito kapag nagdedepensa siya. Lumakad naman siya patungo sa pader at habang papalapit siya sa pader ay sinabi niya pa na tatapusin niya lang ito ng mas madali at kaagad niyang inatake ang pader gamit ang buto na kanyang hawak at nagkaroon ng bitak sa pader ng tore. Unti-unti naman itong lumalaki subalit bigla namang bumalik sa dating anyo ang pader ng tore at maya-maya pa ay may sumilip na pulang nilalang na mayroong sungay na parang dragon at hindi na nagsayang ng oras pa si Jinsung at kaagad niyang inatake ang sumilip na nilalang gamit ang buto na kanyang hawak. Naputol naman ang ulo nito at tumalsik ang dugo nito sa paligid ng pader. At maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay isa-isa niya nang pinagpapatay ang mga halimaw at ang natirang halimaw na lang ay nasa 5 na lang. Sinabi naman ni Jinsung habang pinagmamasdan niya ang pader kung saan lumalabas ang halimaw na lumabas na silang lahat at inactivate niya ang kanyang ideya na tinatawag na Shulusal Key at inatake niya ang pinagmumula ng mga halimaw ng paulit-ulit. Habang nagaganap yun ay sa isip-isip niya naman na nagpapasalamat siya sa kanyang ideya na tinatawag na Skeleton Chain Web dahil nadadagdagan ang lakas at puwersa ng kanyang pag-atake dahil sa tadyang ni Bihang at sinabi niya naman na makakaalis din sila dito sa tore na ito. Makalipas ang ilang oras ay nandito na sina Teacher Ayong at An Sungho kung saan ang tore na pinasukan ni Jinsung at nang makita ni Teacher Ayong ang tore ay napasabi naman siya na parang matatapos na ni Jinsung ang mga pagsubok sa tore. Napatanong naman si Sungho na kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Wala naman naging tugon si Teacher Ayong sa katanungan ni An Sungho sa kanya at sa isip-isip niya naman habang pinagmamasdan ang tore na halos lahat ng tore sa buong mundo ay bumabalik na sa orihinal na anyo pagtapos ng mahabang oras at wala pang nakaligtas ng ganito kahabang oras. Minungkahi niya naman kay Sungho na kung maaari pa ba nilang bilisan ang pagkilos at tinanong niya ito kung makakaya niya bang gawin yun. Sagot naman ni Sungho na naiintindihan niya. Sa kabilang banda naman ay bigla namang natigilan si Nagyong dahil mayroong taong nasa harapan ng tore at laking gulat naman nila nang makita nila si Lee Sunghwa ang taong nakatayo sa tore na duguan at masayang masaya. Lumipat naman ang eksena sa ating bida at dito mayroon siyang hinahawakan at maya-maya pa ay bigla na lang siyang nakarinig ng tinig at napatingin sa itaas na mayroong hagdan. Habang pababa ng hagdan ang isang nilalang ay nagsasalita naman ito na hindi niya alam ang rason kung bakit siya nandito sa lugar na ito at dito may isang nilalang na may sungay at buntot na tila bang binabalutan ito ng bakal ang buo nitong katawan. Sinuri naman kaagad ni Jinsung ang ideya nito at sa pagtingin niya ay nakita niya ang ideya nito na tinatawag na Armor King Isaac na mayroong parehong ideya rank at overall combat ability na 3S. Ang nilalang na ito ay ang pinakamahusay sa lahat ng reptilya na nandito sa tore. Sa kabila ng pagiging mahusay na nilalang na ito ay ipinatapon ito sa loob at labas ng inner at outer core ng Earth.
Lumabas lamang ang nilalang na ito dahil sa pilitan siyang ipinatawag gamit ang idyang God Killer. Hindi naman magagawang mapinsala ang nilalang na ito gamit ang pisikal na pag-atake. At ang tanging makakapinsala lamang kay Isaac ay bakal at ideolohiya na pag-atake. Tanging nagpapakita lamang si Isaac sa loob ng tore ng mga reptilya. Kaya naman itong baguhin ang temperatura mula sa kanyang kinatatayuan hanggang 6 na metro. Kaya din itong baliwalain ang depensa ng kanyang kalaban. Ang lahat naman ng makakahawak kay Isaac ay mawawala ang kanilang immunities at pagdepensa. Nang makababa na si Isaac ay napatanong naman siya na kung ano bang klaseng lugar ito. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung siya ba ang pinuno sa tore na ito. Sinuri naman ni Isaac ang kanyang paligid at nang makita niya ang mga buto ay napasabi na lang siya na kilala niya ang mga butong ito. Tinanong niya naman ulit si Jinsung na gusto niyang malaman kung anong lugar ito at minungkahi niya na sabihin sa kanya kung nasaan sila. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na hindi niya na dapat alamin kung anong lugar ito dahil mamamatay naman siya. Bigla niya namang ipinalabas ang kanyang espada na si Omni at hindi na siya nagsayang ng minuto pa at kaagad siyang sumugod kay Isaac ng malakasang pag-atake niya gamit ang kanyang espada, subalit pagkalapat ng kanyang espada ay nagulat naman siya dahil hindi man lang tumalab ito kay Isaac. Sinabi naman ni Isaac sa kanya na hindi siya mamamatay at bigla namang umatras si Jinsung at bigla niyang inutusan si Omni na pagdugtungin niya ang mga buto at nang madugtong niya na lahat ay inutusan niya naman si Omni na balutan ang mga buto ng kanyang pisikal na murderous intent at nang walang ano-ano bigla niyang inatake si Isaac, subalit hindi man lang umalis si Isaac sa kanyang kinatatayuan at napasabi na lang siya na kahanga-hanga ang ipinapakita ni Jinsung at kinikilala niya ito, subalit pagkalapat ng pag-atake ng ating bida ay hindi man lang ito nagalusan at maya-maya pa ay bigla na lang nabasag ang mga buto at nagsitalsikan ang mga ito. Tinanong na naman siya ulit ni Isaac na kung nasaan sila ngayon. Napagtanto naman ni Jinsung na hindi magagawang mapinsala nito gamit lang ang pisikal na pag-atake. Ngumiti naman siya dahil ayon pa sa kanya na dahil sa napagtanto niya ay tapos na siyang makagawa ng plano. Nagtataka naman si Isaac kung bakit tumatawa ito. At dito sinabi naman ni Jinsung sa kanya na hanggat may oras siya ay wala siyang hindi mapapatay at lumabas na naman ang kanyang bagong ideya na tinatawag na Planned Murderous Intent Ruthless Plan. Ang kakayahan ng kanyang ideya ay aktibong ina-update ng mundo ang gumagamit ng ideyang ito sa kanyang planong pagpatay. Mayroon naman siyang 1% na tsansa upang patayin ang kanyang target at posible pa itong mapataas. Ang mundo ay magbibigay ng pattern at aksyon sa gumagamit ng idyang ito upang magawa niyang mapataas ang tsansa ng kanyang pagpatay sa kanyang target.
Nang makita siya ni Isaac ay kaagad niya namang itinuro ito sabay sabi niya na kilala niya ang mga butong ito at dagdag niya pa na ang nagmamay-ari ng buto na ito ay nagawa nilang isealed. Nagtataka naman si Jinsung sa pinagsasabi ni Isaac at sinabi niya na hiniram niya lang ang mga butong ito. Pagtapos niyang makilala ang mga buto ni Jinsung ay kaagad naman siyang nagpalabas ng yelo sa kanyang paligid at ang mga pisikal na murderous intent ni Jinsung ay nalulusaw dahil sa yelo na inilalabas ni Isaac. Alam naman na ni Jinsung kung anong kakayahan ni Isaac at nang makita niya yun ay kaagad niya namang tinawag si Omni habang si Isaac naman ay nagsasabi na ipaparanas niya ang sakit kay Jinsung at nang walang ano-ano bigla na lang siyang nagulat dahil maging ang kanyang ideya na buto at murderous intent ay nagawang malusaw ng ideya ni Isaac, subalit napagdesisyonan niya namang sugurin si Isaac. Nang makita siya ni Isaac na papasugod ay kaagad niya naman itong inatake gamit ang kanyang yelo at sa kasamaang palad ay nahuli ang ating bida ng yelo sa kanyang paa. Nilapitan niya naman kaagad si Jinsung at pagkalapit niya ay sinakal niya naman ito habang si Jinsung naman ay hindi man lang kumawala mula sa pagkakahawak ni Isaac sa kanya at paulit-ulit naman siyang tinanong ni Isaac na kung anong lugar ito. Hinawakan naman ni Jinsung ang kamay nito sabay tanong niya nang nakangiti na kung bakit niya ba kailangang malaman. Tugon naman ni Isaac sa kanya na sa kadahilanang hindi siya makakapunta sa overworld. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na kung hindi rin naman siya makakaalis dito ay mamatay na lamang siya sa lugar na ito. Dahil sa sagot ni Jinsung sa kanya ay nagalit naman ito at nasugatan ito sa kanyang pisngi at braso. Nagkaroon naman ng bitak ang mga braso ni Isaac mula sa pagkakahawak sa kanya ni Jinsung at natunaw na din ang yelo na nasa kanyang paa. At maya-maya pa ay bigla na lang itong napangiti at nang makita yun ni Isaac ay nagulat naman ito at nagtatakang tanong niya kay Jinsung na kung masaya ba para sa kanya ang mamatay. At dito umilaw na naman ang mata ni Jinsung dahil nakita niya na tumataas ang porsyento ng tsansa niyang mapatay ang kanyang target na si Isaac at kasalukuyang nasa 3% na sabay sabi niya na tumaas na. Sinabi naman ni Isaac sa kanya na hindi niya naiintindihan kung ano ang mga pinagsasabi nito sa kanya. Nakangiti naman si Jinsung at sinabi niya na naghihintay lamang siya na ipakita nito ang kanyang mga abilidad nang sa gayon ay mas tumaas ang kanyang tsansa na patayin siya. Inutusan niya naman si Omni na atakihin si Isaac at nang walang ano-ano'y inatake ni Omni si Isaac gamit ang kanyang murderous intent at habang papalapit ang murderous intent nito sa kanyang dibdib ay napasabi naman si Isaac na walang kwenta ang gagawin niyang pag-atake sa kanya dahil baliwala lamang ito sa kanya. Pagkalapat ng pisikal na murderous intent ay nagawa namang mapinsala nito si Isaac at tumagas ang dugo nito. Matapos ang pag-atake ay nasiyahan naman ang ating bida dahil mas tumaas pa ang tsansa niyang patayin si Isaac. Hindi naman makapaniwala si Isaac dahil mayroong tumagas na dugo mula sa kanyang katawan. At dito mas tumaas pa sa 10% Ang tsansa nitong patayin si Isaac. Mayroon na naman siyang bagong ideya na tinatawag na Planned Murderous Intent Forced Weakness. Ang ideyang ito ay sapilitang binibigyan ng kahinaan ang kanyang target kahit na wala naman itong kahinaan at kahit anuman ang layunin ng kanyang target ay mas nagiging malinaw ito sa paglipas ng panahon. Ang kasalukuyan namang kahinaan ni Isaac ay ang kanyang kaliskis. Umatras naman kaagad si Isaac sabay sabi niya na may kakaiba sa kanyang kaliskis at nang makita yun ni Jinsung ay inasar niya naman si Isaac at sinabi niya na masyadong masakit iyan at dagdag niya pa na nagpahuli lamang siya kanina upang mas mapataas ang porsyento ng kanyang ideya na patayin siya at napangiti naman siya dahil mas higit pa ito kaysa sa kanyang inaasahan. Hinawakan naman ni Isaac ang kanyang sugat dulot ng pag-atake ni Jinsung sa kanya at sinabi niya na sa bandang dito ay masakit. At dito mas tumaas pa nga sa 25% ang tsansa niyang mapatay si Isaac at sinabi ni Jinsung sa kanya na tanggapin na lang niya ng matiwasay ang kanyang kamatayan. Sa kabilang banda naman ay narinig ni Lizin na ang estudyante ng Heian High ay sinusubukan nilang sagipin sina Kim Seon at Jinsung mula sa tore. Napagdesisyonan naman ni Lizin na mas mabuti nang magsanib puwersa ang US, China at Korea para sa dagdag na puwersa at mas maging maintindihan pa nila kung paano matatalo ang tore. Pagtapos niyang mapagsama ang tatlong bansa na may kasapi na ranggo na S at mas malakas na individual ay pumasok naman siya agad sa tore na tinatawag na 32,233 na tore ng mga insekto. At dito nakita niya ang isang buhay na tao at kaagad niya itong nilapitan at tinanong niya na kung siya na lang ba ang nakaligtas dito. Tugon naman ng lalaki na masyado na silang huli sa pangyayari. Nanginginig naman ang lalaki at nagpasalamat naman siya dahil dumating na sila at sinabi niya pa na kung namatay siya ay babalik sa dati ang tore at kung mangyari man yun ay ang pagkamatay ng kanyang mga kasamahan ay mauuwi lamang sa wala. Binati naman siya ni Lizin at sinabi niya na simula dito ay siya na ang bahala. Bigla naman silang nagulat pagkarinig nila ng hindi pamilyar na tunog at kaagad naman inutusan ni Miss Bloody ang kanyang mga alipores na maghanda na sila. At dito mayroong bata at nang pinagmamasdan nito ni Lizin ay napagtanto niya naman na ang batang ito ay ang pinuno sa tore na ito. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.